Na po tayo. Yung mga suki natin na mga marites, ano, mga dadaan natin yung mga suking marites dyan. Ay, yung mga suking marites, oh. Oh, andun, oh. Oh, ayan, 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 ayan. Oh, ito pa, ito pa. At pupuntahan natin to. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan. Ayan, oh, oh, ayan, oh. Mga doble-doble yan, oh, oh, ayan. Oh, ayan. So guys, nandito na tayo ngayon, no? Yung mga suki natin na mga marites dyan, nandito na tayo, nandito na sa pisto. Nandito na sa pisto si Pare Glindo. O, ayan, oh.
Dito, kung gusto niyo.
Ang ganda niya, no? May tawilis. Oh, may tambakol. Oh, ayan, punta na rito. Habang bababa tayo. <laughs> Sige. 50 lang, oh, mura lang, oh. Yung Lacoste, oh, tingnan nyo. Ayan, oh.
50 na lang yan.
Oh, mura lang, oh, 50 lang Lacoste, oh. Ayan, oh. Ay, grabe. Mura na yan, oh. Oh, tingnan mo si Suki, oh.
Wholesaler yan si ate, wholesaler.
Ayan, oh, tingnan mo. Wholesaler, oh. Ay, grabe, oh. Iba-iba na yan, oh.
Kunin niya lahat yan.
Oh, ha? Oh. May kasama na rin dito, yung mga marites natin na mga suki, oh. Punta na kayo rito, oh. Oh, yung mga suki mong mga marites.
Mga suki, mga marites, nandito na, oh.
Andito na.
Tiyaga muna tayo sa isda ngayon kasi sobrang mahal.
Oh, ayan.
Dito muna tayo sa ano, mga hinang.
Oh. Ano yung mga paninda mo, pare?
Tambako lang.
Oh, tambakol, tawilis, tamban.
tawilis,
Okay. Oh, panawagan mo sa mga Oh, mayroon din mga damit na sideline, no?
Yung damit, meron din dito.
May sideline din si Pare Green doon. Oh, ayan, oh, ayan, ha. Oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan. 50 lang, oh, mura lang pala, oh. Lacoste.
<laughs>
Oh, mura lang, oh. Oh, mura lang. Oh.
Oh, si price, si price.
Oh, panawagan sa mga suki.
Ang mga suki, punta na kayo dito.
Oh, ayan. Andito na.
Dito.
Oh, nandito na sa pisto.
3 kilo na lang to.
Oh. Pag hindi kayo pumunta, pag hindi kayo bumili, itapon na namin to. Sige na. Bilis na. Dali na. Oh. At siyempre, nandito rin yung suki natin na French fries, oh. Dami, mura lang, oh. Tingnan mo, masarap. Oh, ha? Oh, tingnan nyo. Oh, mura lang. Oh, yung mga ano dyan, nandito, tandaan nyo naman, oh. Ayan, oh. Oh. Yung mga bagong baba dyan, nandito rin, oh.
Kuya, parang t-shirt ko, pinipicture niya ng 50.
<laughs> Ayan, mura lang. <laughs> Oh, oh. Oh, ito guys, oh. Oh. <laughs> Oh, ha? Papaitan. Oh guys, nandito naman tayo sa aking pamangkin, oh. Tingnan mo, sarap ng papaitan, oh. Ay, grabe. Ang sarap niyan. Yung mga manginginom natin, mga marites diyan. <laughs> Punta. Punta na kayo. Punta na kayo, yung mga manginginom, oh. Oh.
Bagong luto yan.
Bagong luto, oh. Oh. Yan, oh. Oh. Ayan guys. Okay.